Mmm! So yan guys, meron tayong mainit na bowl. Sauce, ano tayo sauce, ano. Lagay tayo ng konting cooking oil. Lagay tayo luya. Paminta. Lagay tayong laurel. Yan. Isayin natin guys. Yan, oh. Ating wangba. Yan. Tapos yung ating beef. Konti lang yan guys. Yan. Napakuluan ko na pala itong baka guys. Napakuluan ko na yan. Lalagay tayong water. Yan. Lagyan ko na siya ng toyo. Lagyan din natin oyster sauce. Yan. So lagyan natin ng sugar. Ayan. Lagyan natin sugar. Konti lang. Ayan. Tapos pakuluin natin ng mga one hour. Yan. Guys, check natin. Yan o. Uy. Lagyan na natin ng cornstarch. Yan. Palaputin lang natin. So, dagdagan pa natin. Ubusin na natin yan. I think okay na yan. Ayoko ng sobrang lapot, guys. So, okay na sa akin yung ganyang lapot, guys. Ganyan lang, okay na yan. So, guys, ito na ang ating pares. So, alam nyo na kasunod niyan. Brr! Guys, na full trip na tayo. Ito yung ating pares, homemade pares. Meron tayo onion spring, spring onion, then mixed vegetable, rice, and una! So guys, before we start, pray muna tayo. Let's go guys. Salamin tayo. Ito natin ito. Ah, shit, ang sarap. Ayaw kasi namin ni Dana yung may mga sibot, star anise. Kaya, ito na lang. <clears throat> Diba? Ayak!
Ha?
Naiwang bukas.
Sino kayang gumamit?
Hindi ako ah. Tapon mo na lang. Sayang.
Yung isa na lang, magbukas na lang nung kay Dave. Magluto ka na lang ulit.
Okay, so, alin?
Yung kay Dave.
Pwede. Pero gusto mo ba na may ganito?
Mm-mm.
O sige, bukas ka.
Total, magluluto ka na lang naman eh.
Ah, basta magtalop ka na.
Tapos na ako magtalo.
Lahat?
Oo, isang araw pa.
Iwang bukas guys yung ano, yung chili. Ganun yun guys eh. Ano to, up to four months to. Di naman siya panis, may amag yung bote. Sayang, ang dami pa naman nun. Ayun. Di ba pwede tapyasin yung bote, di ba? Ayan guys, so pang. Lambot guys. Hmm? Pang. Guys, oh. First bite. Mmm. Sarap talaga. Ito guys. Sobrang tagal na nito. Ano pa yata to? Ano, mahal? July?
Oo.
July pa to guys. June ba o July?
July.
Tagal na. July, August, September, October. Na hindi! Kasi kung anong huling post ko doon sa Saint Agnes Sauce, yun yun.
Ah, ayan, oo.
Ito. Sobrang tagal na nito guys. Siguro mga May, ganun. Bubuksan tayong isa. Sticker eh. Ayan, ito guys. So, sobrang higpit niyan. Wow! Kasi masarap sa pares guys, merong ganito talaga. Ayan oh.
Kain ka lang.
Shit. Ba't kuha ka ng serving spoon nito ah?
No. Oo.
<laughs> Sarap! Ano tayo guys? Buwas gulay naman kami. Ito lang, tsaka yung sabaw. Okay na. Tapos may kalamansi. Ah, mm. Sarap. Mapapadami akong rice ah. Another mixed vegetable. Ah. Uy, may banana kami eh. Anghang.
Favorite niya. Banana.
Sarap ng anghang. Girl, girl.
Oo.
Oo, dito. Nung nakaraan pa ako nag-crave dito guys. Normal, no?
Oo. Kaso nag-inom siya.
Ayun. <laughs> Ayun, luya. Sarap po. Ah. Ang gusto ko sa pares yung ano, <clears throat> ay, hindi malapot yung sabaw.
Ang ganda nung nakuha mong ano, part ng beef. Para siyang kalitiran. Yung mga litid.
Ayun, nabili ko.
Mm-mm. Wap, wap.
Sinigang cut yun eh.
Mm. So, sana to guys kung pressure cooker. Para natunaw lahat. Kunti lang. <laughs> Yan lang.
Oo, pakulit mamaya.
Sarap ng sabaw, girl. Lambot to. Wow. Try nyo guys, yung ganito. Kaso sa inyo, lagyan yung star anise. Ang star anise pala, meron pala siyang benefit sa katawan.
Ano?
Basta maganda. So, di ko kasi type yung lasa talaga guys ng star anise.
Ako din. Kaso hindi din tayo.
Eh, busin mo yan. Meron pa dun.
Ito na lahat yun?
Hindi, meron pa dun. May fried bawang dun ha, kung gusto mo. Ah, sarap. Pang rice guys. Sarap girl. Sabaw lang, sarap na eh, no?
Mm.
Iloin natin. Yun guys yung chili ano ko, chili garlic ko. Laman talaga siya. May oil siya, hindi ma, hindi ma ano, pero mas maraming laman. Yung oil naman ito guys, masarap to pang sangag-sangag. Pamprito. Ah, ganun. Hop.
Akala mo walang luya eh, no? <laughs>
Mm.
Ito oyster sauce tsaka ng asukal pag pinagsama mo sa ulam. Guys, oh. Sarap. Grabe. Craving satisfied. Yung sabaw na ito, pwede ka na una.
Huwag na.
Bakit?
Baka may ano, ano nilagay mo dyan?
Wala. Luya lang, tsaka ano. Laurel, paminta, as bawang, yun lang.
Ang dami kang bawang nilagay, sakto lang.
Dalawa lang, dalawang cloves. Pampabalance lang. Kaya man taga bawang yan, pag niluluto eh. Oh.
Ano tubig na
Pag sobrang lapot naman ng pares guys, gusto ko siya nakasama na sa rice. Ang gaganunin mo na lang. Gulay. Up. Ano akong sangag? Kaya ganito ako eh. Up. Toyo lang hinalo ko dyan.
Ah, sarap.
Toyo oyster sauce. Asukal.
<clears throat> Iniisip pa lang ni Julia kung paano papadala, kung paano papasabayan si Ate Joy ng Saint Agnes.
No. Chili garlic.
Oo.
Sarap guys. Mm. Itong Saint Agnes sauce namin guys. Patakan mo lang siya ng kalamansi, okay na. Ulam na. Doon nagbibiro. Sugo ko. <laughs> Happy, no?
Mm.
Mas masarap siguro ito kung nilagyan ko ng konting ano yan. Patis. Ninong Ry, nilagyan niya ng patis eh. Wala, sobrang lapot kay Ninong Ry.
Wait lang.
Sa kay Ninong Ry guys, sobrang malasa yun kasi doon niya na mismo eh. Paggisa niya ng mga ganito, lagyan niya yung baka, ginisa niya. So doon niya na pinalambot ng two hours. O one hour and thirty minutes ata sa pressure cooker. Doon niya tinimplahan lahat na. Lambot no. Pagtanggal, maglambot, tsaka niya nilagyan ng cornstarch. Ano, okay na. Ang sarap, sarap na sarap ng kapatid niya. Sarap guys. Padalawang rice ako. <laughs> Kala ko isa lang. Tsaka tagal namin hindi kumain ng pares guys. Dati nung nag-work ako guys, halos everyday kumakain kami, kumakain ako ng pares guys. Yun. So yun guys, maraming salamat sa pagsama sa akin yan. Nakapagluto tayo, food trip. So dating gawi, palike and share ng aking videos and then don't forget to subscribe to my channel. Peace out. Bruh!